Pag-usapan po natin ang bigas at mahalaga-mahalaga po ito sapagkat ang DA po sisimulan na po ang pagbebenta po ng 20 pesos na kada kilo ng bigas sa mga rice farmers. At nasa kabilang linya po natin si DA, si Agriculture Assistant Secretary for Consumer and Legislative Affairs Division, si Asec Genevieve Velicaria-Guevarra. Magandang tanghali po, Asec Guevarra. Welcome po muli sa DWIZ Channel 23, Asec.
Magandang tanghali po, Sir Drew, at sa inyong mga tagapakinig po at mga tagapanood.
Opo.
Magandang gandang tanghali po sa inyong lahat.
Opo, salamat Asec sa inyo pong pagpapaunlak muli dito po sa aming himpilan. Asec, unang tanong, is it ironical na magbebenta tayo, straight to the point, no offense, is it ironical magbebenta tayo ng 20 pesos, mas murang bigas, sa mga magsasaka na mismong nagtatanim din po ng palay? Ano pong reaction niyo po rito? Though ito po ay hanggang ngayon, ano po, meron din pong mga comments, mga negative and positive comments dito po. What's your reaction po doon sa mga komento pong yon, Asec?
Sir Drew, unang-una sa lahat, ito pong programa na to ay ginawa po namin dahil po nagkaroon din kami ng dialogo sa ating mga magsasaka. At ito po yung isa sa kanilang request sa atin na sana daw po pati sila makapag-avail ng ating P20 na bigas dahil nga po kung tutuusin mo, sa vulnerable sector po natin to binibigay. So gusto po rin natin mapagbigyan din po ang kahilingan ng ating mga magsasaka.
Mm.
So hindi ko po alam kung saan po <laughs> nanggagaling yung pagiging ironic nung programa.
<laughs> Ah.
Pero definitely po, it's also a way for us na hikayatin po yung ating mga magsasaka na pumunta sa ating mga NFA warehouses mismo.
Mm.
Baka po kasi yun nga po, tinitignan po natin ngayon yung mga bali-balita nga po na yung mga palay nga daw po, mga palay, binibenta ng sobrang mura.
Mm. Bagsak presyo.
Opo.
Mm.
So parang gusto rin po natin na through this program ay makapunta po ang ating mga magsasaka at makita po nila kung saan po pwedeng makapagbenta ng kanilang bigas. So it's also a way para sa makita nila kung ano po yung mga malalapit na warehouses sa kanila.
Opo. So, okay.
Ano?
So malinaw, Asec, mismong mga rice farmers ang humiling nito.
Opo.
Alright.
Yan po ay isa sa kanilang mga kahilingan.
Alright. Opo. So, very clear po tayo doon. Ano po? Pero ito ho bang mga farmers, rice farmers ho na ito, Ano ho ito? Yung mga, sila lang ho ba yung may mga kaunting tanim lang, let's say, below 3 hectares, below 2 hectares lang, ganon, Asec?
Sa ngayon po, Sir Drew, ang ating pong priority sana ay yung mga maliliit lang po ang land holdings.
Ah, okay.
So yan, mga less than 3 hectares na registered po sa ating RSBSA.
Mhm. Mhm.
Yan po naman talaga ay meron tayong rehistro niyan at inihikayat po natin na kung hindi pa po mga rehistrado ating mga rice farmers dito po sa programa at kailangan po sila ay rehistrado under our RSBSA program.
Opo. Alright. So, gaano po karami ang target po natin ng mga rice farmers na mabebentahan po nito?
Kasi dalawa po yung classification po natin, yung mga farmers po na merong maliliit na land holdings, 3 hectares and below, at meron po tayong farm workers din. So nasa total po nito, nasa 4 million mahigit po na registered po sa ating RSBS.
4 million.
Opo.
Opo, opo. So, ito po ay mag-start ng August 13 until when po ang pagbebenta po doon sa mga rice farmers?
Sa ngayon po, ang atin pong, since nagsastart pa lang po tayo, nakaprogram po ito hanggang December of 2025. So, pero definitely po by next year, ilalagay na po natin sila sa isang pangkalahatang programa under the direction na rin naman po ng ating Presidente Bongbong Marcos.
Aha. Opo.
So, isasama na po natin sila doon sa buong programa. So, definitely po, until 2028 naman po, yan po ang sabi sa atin na pwede po silang maka-avail.
So, opo. So, ASEC, yung same pa rin, I mean, just like yung ibang category, mga yung mga mahihirap nating mga kababayan, ganun pa rin ang kanila pong ano, I mean, may limit pa rin yung pagbili nila kahit sila po ay mga rice farmers. Ganun din po ang limit
Yes po, meron pong limit tayo ngayon, 10 kilos po per month, pero meron po silang option kung gusto po nilang kunin yung buong allocation nila hanggang December ay pwede naman po.
per month. Mhm.
So 50 kilos.
Pwede 'yon?
Pwede po nilang ma-avail yon kung meron po kasi mga request na kung baga kung malalayo po sila doon sa kanilang NFA warehouse, pwede na daw po ba nilang kunin yung buong allocation nila hanggang December.
Opo. Hanggat okay.
Since po meron tayong registry system, nakikita po natin na madali lang po nating matitrace ito. Pwede po natin silang payagan na makakakuha po ng 50 kilos hanggang December na po yung allocation na yon.
Opo. ASEC, dahil binabanggit nyo ngayon sa registry nyo, na-update na ba yan?
Opo, regular po ang updating ng ating RSBSA.
Okay. So, regular, usually saan ho ba? Meron ho ba kayong datos kung saang lugar ho sa Pilipinas, sa bansa, ang meron pong nangangailangan po ng, I mean, yung ganyan pong murang bigas? Mga magsasaka?
Yung sa nationwide naman po yung ating RSBSA, ano, ito po ay sa pakikipagtulungan natin sa ating mga municipal agriculturists, mga provincial agriculturists natin.
Mhm.
Alam mo naman po natin, syempre ang DA po hanggang sa regional lang po ang ating regional offices, no?
Opo.
So wala po tayong mga official, mga kumbaga under DA na mga officials sa municipality. So ito po ay sa pakikipagtulungan po with our LGUs, sa ating mga agriculturists nga po. So lahat naman po na ating mga municipal agriculturists, pwede po silang pumunta ron at pwede po nilang malaman ang kanilang status. Pwede po sila doon diretso mismo magparehistro.
Okay. So, 20 pesos tapos mga magsasaka. Kasi ito nga, <laughs> sorry to say, Asec, pero syempre, of course, may mga ibang magsasaka, mga farmers group na nagko-comment dito doon sa hakbang po ng Department of Agriculture na bentahan mismo yung mga rice farmers. So, meron palang category, ika. So, hindi basta-basta yung mga bebentahan po ninyo ng mga rice pag more than 3 hectares, hindi nyo pwedeng bentahan.
Isa ngayon po, ang priority po sana natin ay yung mga small land holdings nga, yung mga 3 pero definitely po pwede naman po natin yan pag makita po natin na meron po talagang clamor.
Smaller, yes.
Pero definitely po sana ang ipaprioritize sana natin ay yung mga small land holdings muna at saka yung mga farm workers po na walang pag-aari na lupa.
Eh kung, opo. So, meron ho bang hindi pa nakakapagparehistro dyan?
Base po dun sa latest naman natin, I think nagkaroon po tayo ng malawakang, opo, halos covered na po natin lahat eh.
Cover ba lahat? Mm.
Pero definitely, of course, meron mga updating po tayong nangyayari dyan. So, kumbaga, ina-update naman po natin ito regularly.
Alright. So, hindi naman ho ba ito makakaapekto <laughs> dun sa iba naman pong mga farmers? Eh baka sabihin nila, eh, bibili na lang <laughs> kami kaysa magtanim. <laughs> Asec.
Hindi naman po ganun ka, well, of course, kumbaga ang ating consumption naman po ng bigas, kumbaga yung 10 kilo po per month is really, di naman po yun niya masasagot yung buong pangangailangan.
Hindi naman. <laughs> Opo. Mm-hmm. Mm-hmm.
And definitely po, sinasabi nga namin, ito naman ay isang programa na binibigay natin sa ating mga farmers. Aside naman, tuloy-tuloy naman po yung ibang mga nating mga programa for our farmers, like yung ating pagbibigay ng farm inputs, yung ating programa sa yung mga subsidies po natin, continuous pa rin po naman yun at ibibigay pa rin natin.
Subsidy.
Ito naman po ay isang, kumbaga, pagbibigay Pag kumbaga giving back sa ating mga farmers dahil sila nga po ay yung mga nagtatanim tapos hindi sila maka-avail nung B20. So kumakain naman din talaga po sila ng bigas, ano po. So ito po naman ay pagbibigay din sa kanila para patuloy pa rin silang magtanim at yung mga programa ng gobyerno ay maramdaman din po naman nila.
Pakonsuelo. Ayan.
So yun po ang ating purpose nito.
Ayan po, ayan pala, sa makatuwid pala, Asec, eh, pagtanaw po natin ng utang na loob sa mga nagpapakain sa atin, di ba?
Of course, opo naman.
Ayun. Opo. Asec, medyo liliko lamang ho ako ng konti. Though ito po ay may kaugnayan pa rin po sa bigas at may suspension po. Pinag-utos nga po ni Pangulong Marcos yung suspendihin yung pag-aangkat po ng bigas for six, tama ho ba? 60 days, no? For 2 months.
60 days, opo.
Opo, starting po ito, kailan po ulit, Asec? Tama ho ba?
September 1 po.
September 1. Meron pa ho ba tayong magaganap na pag-uusap, pulong sa pagitan po ng DA at mga stakeholders bago po natin i-implement ho ito?
Noong bago naman po ito in-announce ng ating mahal na Pangulo last week, ano po, nagkipag-usap na po kami with rice millers and importers.
Opo.
At yun nga po, hindi naman sila against eh. Yun ang sinasabi natin. Hindi po sila against sa importation. Meron pa nga po nagsasuggest gawing 90 days o 120 <laughs> days nga daw po yung
Oh, hindi, opo, hindi na lang daw paabutin hanggang December.
<laughs> Opo, yun po ang mga suggestion nila. Pero siyempre sabi nga po natin, of course, dahil nga po tinitignan natin yung magiging epekto natin dito. At sinasabi naman nila eh talagang marami naman po talagang stocks ngayon ng ating bigas.
Opo.
Para mapagbigyan din po natin, kasi ang kinokonsidera talaga ng ating presidente dito ay yung ating mga local farmers na talagang reeling, ano, talagang mababa po yung pagbili sa kanila ng kanilang mga palay at mapagbigyan naman po at mapagbigyan naman sila ng pagkakataon na maibenta naman nila sa tamang presyo yung kanilang bigas.
Opo. Alright.
So kami po ay nakipag-usap naman. So ito po ay product din po ng consultation natin with stakeholders.
Opo. Ang tanong lang po ng ilang pong mga grupo po ng mga agrikultor, ano po, kagaya po ni dati pong DA Secretary Leonardo Montemayor, ni na Ka Sendong, nila Ginoong Danny Fausto. Eh, bakit po September 1? Bakit hindi po agad-agad yung pagpapatupad ng suspension po, ASEC?
Well, alam naman po natin yung magiging anihan po na susunod ay nakaschedule na rin ano, ngayong September, October. Eh, major harvest season po ito.
Harvest, yes, opo.
So Itinataon lang din po natin na para po talagang makakuha ng magandang presyo yung ating mga farmers. So tinaon po natin ng September. And of course po, may mga sinasabi po nga natin, yung mga ating mga importers, meron na po silang mga orders na yan. Para makapag-adjust din po sila. Ayaw rin naman po natin, biglaan din natin i-impose ito. Siyempre, to give them time also to fix or to, kumbaga, pwede pa naman sila hanggang September 1 nga po, bago mag-September 1 na mag-angkat.
Opo.
So para mapagbigyan naman sila.
Pero yung ma'am, opo, yung mga traders din ba, ASEC, ay na-consult na rin po?
May mga kausap po rin kaming traders during yung consultative meeting namin, sir.
Alright. Opo, though meron pong nagbabanggit na ilang pong traders nagbababala po na maaaring tumaas yung presyo sa yung retail price once na isuspend po ito starting September 1.
So kung ang maapektuhan po ay yung local, tandaan po natin meron po tayo ngayong MSRP sa imported.
Yes, opo.
Yun po ay hindi po natin babaguhin. Yan pa rin po yun, nasa 43 pesos po tayo ngayon. Yung pong sa local siguro, may epekto siguro yan, makikitaan natin.
Ganon?
Pero since local naman po yan, of course, para nga naman po kumbaga yung ating mga local farmers ang kumita naman during this harvest season.
Opo.
So, i-monitor po natin. Pero definitely po, hindi po natin ina-expect dapat na may major na pagbabago dyan.
Slight or slight effect, ganon.
Dahil nga, oo. Or pwede naman po sana kung sa local, kung ang magiging ano naman nito is of course yung ating mga local farmers. Pero syempre, babantayan po natin yung mga nag-aabuso dyan.
Alright. Of course, of course. ASEC, yun na lang, last na lang, no? Yung sa presyo po ng palay, kanina binabanggit po ninyo may mababang presyo, pero kamusta ho yung pagbabantay po ninyo doon, ASEC?
Recently, no, last week nga po, nung nag-announce nga po ang presidente, naka-monitor na po kami ng 2 to 3 pesos increase ng agad-agad, no?
So may pagbabago?
Opo, agad-agad sa pagbebentahan ng palay lalo na.
Palay.
And we expect na in the coming days nga po na magtaas pa ito para naman po yung ating mga farmers nga po ay talagang kumita doon sa kanilang ano ng palay.
But, opo. Alright, pero hindi ho ba umaaray din o umaray? Kasi may mga naapektuhan din po na mga magsasaka. Of course, magkakasunod po yung mga bagyo. Ano kung, kasi malaki ho, bilyong piso po ang epekto nito po magkakasunod na bagyo sa sektor po ng agrikultura.
Meron naman po tayong mga, yun nga po, yung mga subsidies natin ngayon, yung, opo, may backup naman tayo at of course, tinutulungan po natin yung ating mga farmers na magtanim ulit at makabawi ulit po.
May backup, opo.
So tuloy-tuloy naman po yung ibang mga programa natin para sa kanila.
Alright, ASEC, ano ho ang inyo pa mga karagdagang pampanawagan o payo, mga apela po sa ating po mga kababayan, lalo po doon sa mga By August 13, tama ba? Miyerkules pala, magi-start na po ito.
Opo.
Saan ho ang meron ho dito? Sa Metro Manila rin po ba? O outside Metro Manila rin?
Tayo po ngayon ay maglo-launch po ng ating P20 para sa mga magsasaka. Ito po ay mangyayari sa initially po sa 18 warehouses po ng National Food Authority dito sa Region 2, sa Region 3, and for sa CAR, meron po tayo dyan.
Okay.
Pero definitely po, ang projection po natin to in the coming weeks ay maging nationwide. Meron po tayong naka-project na 131 warehouses kung saan po yung ating mga magsasaka, lalo na po yung mga ating farm workers, saka yung mga farmland owners na 3 hectares and below, makaka-avail po sila ng 10 kilos per month.
Opo.
Pwede pong hanggang 50 kilos po na pwede po nilang ma-redeem basta sila po ay RSBSA registered. And yun po ay allocation na nila hanggang December. So pwede po sila talaga makakuha sa ating mga NFA warehouses. Inaano lang namin sila, inire-remind lang po na sana kung meron silang RSBSA na ID, pwede pong dalhin nila yon. At meron po tayo ngayong kasing system na ipapagana yung QR code na pwede po nilang ma-fill upan. Tutulungan naman po sila pag pumunta po sila doon sa ating mga NFA warehouses, definitely, para po ma-avail nila itong P20. Ito naman po ay programa talaga na ginawa natin para sa ating mga magsasaka nga po, para kasama na rin po yung ating yung pagsuspende natin ng importation sa ating ng importation ng rice dahil nga po gusto natin na matulungan ang ating magsasaka na mas lumaki pa ang kanilang kita.
Imported. Opo.
And of course, yung mapakita po natin sa ating mga kababayan, meron pa rin naman po tayong mabibiling mas murang bigas at yan naman po ay pinoprovide sa atin ng mga magsasaka. Para tuloy-tuloy po talaga sila magtanim at mabigyan pa natin sila ng mga lahat ng benepisyo na pwedeng mabigay sa kanila.
Alright. Well said po, Asec Genevieve Guevarra. Maraming salamat po sa inyo po oras. Magandang hapon po. At sa ulitin po muli, Asec. Ingat po kayo.
Ingat din po kayo, sir.
Salamat. Salamat po. Alright. God bless at more power po sa Department of Agriculture. Si Assistant Secretary for Consumer and Legislative Affairs Division, Assistant Attorney Genevieve Velicaria Guevarra.